Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video is nandito po tayo ngayon sa bukid. Yes, bukid po na malapit po sa gilid ng daan. So ayan, nandito po tayo ngayon sa gilid ng daan dahil magbibilad po tayo ngayon ng bagong ani naming palay. Yes, magbibilad po ang inyong akla. So ayan, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami. Let's go!
At tunay ngang napakaganda ng panahon na ibinigay sa atin ngayong araw ng Poong Maykapal, sapagkat binigyan niya kami ng napakagandang blessings which is yung bagong ani naming mga palay. Hindi man ito karamihan pero at least nagpapasalamat pa rin kami sa Poong Maykapal sapagkat meron pa rin po kaming naani dahil sa mga nakaraang araw po ay walang tigil ang ulan. At nang pagkarating nga po namin doon is ang inuna ko pong ginawa is winalisan ko po yung semento na aming pagbibiladan at para na rin po matanggal yung mga dumi at mga bato na pwedeng maihalo po sa aming palay. At habang ang iba naman po naming mga kasama is nagbubuhat na rin po ng mga sako-sakong mga palay at para na rin po mailagay po sa gilid po ng daan at nang sa ganun po is maumpisa na rin po naming maikalat sa semento at nang sa ganun din po is mas madali po siyang matuyo. So bali ganito nga po pala yung aming ginagawa sa tuwing kami po is nag-aani. Minsan po is meron po sa daan lang po kami nagbibilad ng aming mga palay. At sa katunayan nga po pala is nagsabay pong inani ang palay po ng tito ko at ng tita ko pati na rin po yung aming palay. Kaya naman po ngayong araw is sabay-sabay rin po kaming magbibilad ng kanya-kanya pong ani na palay. Sa pagbibilad nga po pala ng palay is hindi lamang po kinakailangang haluin po ng isang beses, kundi maraming beses po. Pero nakadepende pa rin po ito sa sobrang init po ng araw. Dahil panahon pa ng tag-ulan is minsan is makulimlim po yung kalangitan. At minsan nga po is hindi po namin nabibilad ng isang buong araw yung aming mga aning palay. Minsan po is naaabot pa po namin yung dalawang araw sa pagbibilad po ng palay. Pero tignan nyo naman po ngayong araw is thanks God dahil napakaganda po ng sinag ng araw at maaari po namin itong maibilad ng kalahating araw lamang po. Pero dahil malapit na nga ang tanghalian is nanguha po kami ng pamangkin ko po ng bayabas. Tawang-tawa nga po pala kami dyan dahil yung isang buong bayabas po is kanya na pong isinubo at wala pa nga pong alas onse ng umaga is kumain na rin po kami.
Dahil sa mga ilang minuto nga po is maghahakot na po kami ng aming ibinilad na bagong aning palay. So bali inuna nga po pala namin inakot yung aming palay at saka naman po namin isinunod na inakot yung palay po ng aking tito. Kaya kung nakaka-relate man po kayo sa video kong ito, paki-comment naman po kung taga saan po kayo at para na rin po malaman ko po kung hanggang saan po nakarating ang video kong ito. At para na rin po ma-shoutout ko po kayo sa susunod po na vlog ko. Kaya naman shoutout naman po kay Romeo Diaz sa taga Pangasinan na ngayon po is nagtatrabaho po sa Manila. Na talaga nga namang inaabangan niya po lahat po ng aking mga vlog. Kaya muli, hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Mag-iingat po kayo palagi. Babu!